September 21, isang makapangyarihang simbahang Pilipino ang may kamay dito. Totoo ba ito o isa lamang itong bunga ng mabilis na paglaganap ng tsismis sa ating makabagong panahon? Upang maunawaan ang mga paratang, kailangan balikan ang kasaysayan ng IglesiaNiCristo. Itinatag noong July 27, 1914 ni Felix Ysagun Manalo, isang dating miyembro ng iba't ibang denominasyon na nag-angking siya ang sugo ng Diyos sa huling araw. Sa isang maliit na kapilya sa Kanyang panahon, naitayo ang dambuhalang PhilippineArena, itinuring na pinakamalaking indoor arena sa buong mundo. Sa puntong yun, kinilala ng Estado ang kapangyarihan ng INC. Idineklara pa ng gobyerno ang national holiday para sa kanilang centenary. INC si Manuel Quezon at siya ang nanalo. Noong 1961, pumanig sila kay Diosdado Macapagal at noon namang si Ferdinand Marcos Sr. ang tumakbo pagka-presidente, sa kanya naman sila pumanig. Tahimik ang INC tungkol sa pangyayari noong martial law. Noong 1998, sinuportahan naman nila si Joseph Estrada bilang presidente at si Gloria Arroyo bilang vice-presidente. Muli nilang sinuportahan si Arroyo sa pagka-presidente noong 2004. Noong 2010, pinili nila si Benigno Aquino III na nanalo rin sa pagkapangulo. Noong 2016, Sa Malacanang. Malaki ang papel ng Iglesia sa kanyang panalo at matapos nito, naging kapansin-pansin ang kanilang ugnayan. Sa unang taon ni Pangulong Duterte, dumalaw siya sa Central Office ng INC. Pinuri niya ang kanilang disiplina Setyembre 21, 2025, ang mga nagprotesta laban sa korupsyon ay binubuo ng mga estudyante. Bansang ang pulitika at relihiyon ay madalas magtagpo, madali tayong hilahin ng haka-haka. Ngunit tungkulin nating alamin alin ang KwentongBarbero at alin ang totoo.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, Tsismis o Totoo.